Hello guys, welcome ngayong umaga. Nandito tayo ngayon sa Keeneland Central at ngayon yung super sale dito sa Coles o kaya sa Woolies. Lagi ko kasi nababalitaan na lagi daw super sale. Kaya bibigyan natin ng magandang comparison. Kaya ngayong araw, samahan niyo ako. Let's go! This video is sponsored by Nobody. 30% off Colgate. Meron dito, Dove, 40% off din. Kape na flavor Tim Tams. Mukhang masarap naman siya.
Yung Mars, naka-sale siya.
Ito, Maltesers gift box.
Galing
Naka half price, $7.
Cadbury,
Half price. Party size Doritos, so $50, $4.25 na. Naka 50% off din yung Pringles. Mga Coca-Cola, 40% off. Yung mga Magnum, naka 40% off. Cornetto, ganun din, 40% off. Cadbury na ice cream o popsicle, naka 50% off. Yung mga tsaa, hindi naka-sale. Yung kape, hindi rin naka-sale yung Blend 43, 11.50 pa rin, hindi siya naka-sale.
kape.
Doritos, $4.80, hindi talaga siya naka-sale. Pringles.